Hi guys! Sorry sa pang third part ng ating video, yung summary ng pag-apply dito sa Czech Republic. Syempre from the very start up to finish. And syempre kung di nyo napanood yung part one and part two, so panoorin nyo na lang po. And then lahat ng mga summary na to na binanggit ko is meron po akong uh, full video sa ating YouTube channel, sa TikTok, and tsaka sa ating Facebook page. Pero mas uh, nire-recommend ko sa inyo yung aking YouTube kasi po doon is naka-playlist siya. So, organized in short. So, mas madali nyong mahanap kung ano yung hinahanap nyo. Anyway, anyway. So, back to topic na tayo. Part three tayo. So, nagtapos tayo dun sa part two about doon sa mga gamit namin na nadatnan dito sa accommodation namin dito sa Czech Republic. So, kung sakali na ang madatnan nyo na accommodation dito sa Czech Republic is walang mga utensils like mga plato, kutsara, tinidor. So, bibili po talaga kayo sa mga malapit na supermarket sa inyo. Pero kung merong space pa doon sa luggage nyo, pwede po kayo maglagay sa luggage nyo. Isang plato, isang kutsara, sorry, isang plato, isang kutsara, at saka isang tinidor. So, ayan, not bad naman kung maglagay kayo ng ganon. So, some of my uh, kasamahan din before, yung mga kabatch ko, is nagdala din po sila ng rice cooker. Pero bumili lang sila ng adapter dyan sa Pilipinas. Kasi ang adapter po dito is iba. So, bilog. So, pag nagpunta kayo ng Ace Hardware, o di kaya mag-check kayo sa Lazada or sa Shopee, is makikita nyo po doon is euro, euro, yung bilog yung saksakan. Sa atin kasi is tubid siya eh. Pero same lang siya ng watts. So, one, two hundred twenty rin kasi dito, two hundred thirty, something like that. So, same lang siya. Okay lang magdala kayo ng rice cooker kung may space sa inyong uh, luggage. Pero kung wala, dito na lang kayo bumili. So, makakabili kayo dito ng halagang siguro mga four hundred yung maliit na rice cooker. Good for one person siguro kung lalaki or two person naman kung babae. So, four hundred sa pera dito, uh, mostly nasa mga eight hundred pesos yun kung i-convert nyo dyan. So guys, kapag nagpunta rin kayo dito, ang iwasan nyo rin, kasi syempre pag baguhan tayo is nagko-convert tayo. Ang iwasan nyo rin po is yung conversion kasi manghihinayang talaga kayo. So malaki yung pagkaka-difference ng Pinas at saka ng Czech Republic. So pag lagi nyong i-convert yung pera nyo dito, na kinikita nyo dito, i-convert nyo sa Pilipinas, lagi kayong manghihinayang. Anyway, bakit ko nasabi yon? Meron kasing mga cases na yung iba nababasa ko sa mga comment section natin na sinasabi na ang, bina, ang babayaran daw nila sa bahay is uh, five thousand.
Crowns. So, yung five thousand crowns kasi, pag kinonvert mo siya sa Philippine peso is nasa I think twelve thousand to thirteen thousand pesos. So, ang mahal daw ng bayad sa bahay, which is, kapag nandito ka po sa Czech Republic, ang five thousand crowns na bahay ay mura na para sa akin. Bakit? Ang akin pong bahay, yung unang bahay ko is nasa six thousand five hundred. Bahay ng mga tropa ko, eight thousand. Yung six thousand five hundred po, dalawa kami sa isang room. So, per head po ang six thousand five hundred crowns. Ngayon, yung eight thousand naman, solo siya sa isang room. Yun namang isa kong tropa is nasa nine thousand five hundred, dalawa sila sa room. Tapos, yung sa amin naman dito is three hundred per night, pero sagot kasi kami ng company namin. So, three hundred per night, i-times nyo yun sa thirty days. So, magkano? nine thousand per person. So, ganun po yung kalakaran dito. Kaya kung may mag-alok sa inyo, tapos five thousand lang per crown. So, mura na po yun para sa akin. Para sa akin ha, mura na yun. Next natin, is syempre pag nandito na kayo, ang sunod nyong question is tungkol sa, ah, pagdating ba namin dyan, magkakaroon agad kami ng work? No, hindi po. Pagdating nyo dito, kapag ang natapatan nyo is holiday, ilagay muna natin kunwari holiday ha. Kunwari holiday ang natapatan nyo, ah, hihintayin nyo na matapos mo ng holiday. Pero kung hindi naman siya holiday, within a week is magbabiometric na po kayo. Bakit kailangan ng biometric? Kasi kailangan nyo po ng T R C. Ang dala nyo kasi na visa is Schengen visa. Ngayon, pagdating kasi dito sa Czech Republic, kailangan nyo kumuha ng T R C card, which is ang nakalagay naman is ang long-term visa nyo dito. So, temporary residence kayo dito. So, pag nakakuha na ba kami ng card na T R C na to is makakapagtrabaho na kami. Ganito kasi ang scenario dyan. Ah, within a month bago kayo ma-, bago nyo ma-claim ang inyong T R C. It's up to your company kung pagdating nyo, dadalhin na kayo sa biometric, and then pagpunta nyo ng biometric, pag on process na kayo is pwede na agad kayong mag-work. In my case po is on process pa lang kami pero pinag-work na kami before sa dati naming company. It means kasi August twenty-four kami nagpunta ng, ah, ministry dito sa Czech Republic para sa biometric pictures, ganyan. Tapos, August twenty-seven is nag-work na ako. Start work ko na sa company ko. Then September twenty-four naman is dumating yung aking T R C, which is kukunin ko ulit siya dun sa ministry. So huwag kayong mag-alala kasi pagkuha nyo niyan sa ministry, bibigyan kayo ng slot. And pag binigyan kayo ng slot, magpapaalam kayo sa mismong company nyo kasi hindi nyo yung pwedeng hindi pupuntahan.
Don't you worry, guys, kasi pag nandito kayo sa Czech Republic, hindi kasing higpit ng Pilipinas pagdating sa mga sick leave. So, ang sick leave dito, ang pagpapaalam dito is napakadali lang. Magpapaalam ka lang, magsasabi ka lang, and good to go ka na. Next naman nating step is, syempre, pag nakakuha na kayo ng T R C, nagwo-work na kayo. So, paano naman ang style ng sahuran? Ang style po ng sahuran, for example, kagaya ng sa akin. Kasi, i-, i-, itatry na lang natin yung sa akin ha. Ang amin pong sahod is every fifteen of the month at that time. So, doon sa dati kong company ha. Pero yung akin kasi ngayon is every ten. So, depende yun sa company. So, every fifteen of the month, sasahod kami. Kung August twenty-four ako nagkuha ng T R C, August twenty-seven ako nag-start uh, ng work, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. So, meron akong four days hanggang August thirty. Ang cut-off po ng company ko at that time is August one to August thirty. Ibig sabihin, a whole month is yun yung cut-off niya. Ngayon, yun pong four days na ipinasok ko, yun lang po yung sasahud-, sasahurin ko ng September fifteen. Kaya, mas, um, mas advice ko po na sana is, uh, halimbawa, may meron kayong mas medyo malaki yung inyong madadala na, ah, pang-start. So, dala po kayo ng mas malaki. Kasi nga, ang unang sahod nyo hanggang pangalawang sahod is hindi pa siya kompleto. So, ang mangyayari kasi niyan, pag sahod nyo ng September fifteen, for example, kagaya ng senaryo ko, sahod ako ng September fifteen, magkano lang ang sinahod ko? So, four days lang yon, nasa apat na libo na mahigit lang po ang sinahod ko noon at that time. Kasi may mga kaltas na kagad. So, pagdating ng October fifteen, sahuran ulit namin. Although na natapos ko or nakumpleto ko yung isang buong buwan na pagtatrabaho ko sa dati kong company. Pero at the same time, may kaltas din kami sa bahay. So, hindi po ibig sabihin na kayo ay bago lang sa work is wala pa kayong kaltas. Kung kayo ay may bayad na accommodation ha, kasi ako kasi before may bayad ako ng accommodation. So, pagdating nyo kasi dito is magra-run na po yun, kakaltasan na kagad kayo. So, kung ang dating nyo is August, kagaya ko na August, ah, eleven is nandito na sa Czech Republic. So, yung month of August po is babayaran na rin namin siya. Kahit pa sabihin na August, ay August, ano ka naman dumating eh. Hindi po, mag-i-start po siya ng isang buwan talaga. So, binayaran na po namin kaagad siya, tapos may bayad pa rin kami September. Kaya po, yung unang six months nyo ng pagdating dito sa Czech Republic, masasabi ko po na yun yung time nyo para mag-start all over again. So, talagang mahirap yung first six months nyo dito sa Czech Republic. So, kausapin nyo na kaagad yung family nyo na maiiwan nyo dyan about that. Kasi yan po talaga ang struggle ng mga napunta dito sa Czech Republic sa first six months po namin dito sa Czech Republic. Yan po yung pinakamahirap na stage para sa amin dito as working visa.
Anyway, lagyan natin siya ng part four, no? Try natin yung part four kasi may mga kasunod pa to.